Nagugulantang ang nurse na nagbabantay nga dito kay Wilfred sapagkat nagigising na nga ito mula sa matagal at ilang araw na pagkatulog. Nagulat ito at ang agad na hinahanap nga nitong si Wilfred ay ang kanyang asawang si Carol. Gusto niya kasi itong protektahan at tinawag din niya itong si Santiago. Kailangan may gagawin na sila. Napaluha na lamang si Wilfred matapos ngang masaksihan dahil sa pag-aakala nga nito na katapusan na nga niya at hindi na niya masisilayang buhay itong si Carol. Agad-agad ay sinabi niya kay Santiago na kailangan hindi na sila magsasayang pa ng oras at pupuntahan na nga nila itong si Carol dahil anumang oras ay may mangyayari sa kanyang masama. Baka pa nga anong gagawin nga nitong si Dennis dahil nakita na nga niya kung gaano kahalimaw ang kanyang kaibigan na si Dennis. Kabilang banda, dali-dali na ngang umuwi itong si Carol mula sa kanyang pakikipagkita sa kanyang kaibigan na si Ronnie. Humihingi kasi siya ng tulong kung papaano makahanap ng ebidensya dahil malakas ang kanyang kutob na walang ibang gagawa noon kundi itong si Dennis dahil si Dennis ay laging nandyan at tila baga may lihim siya na pinagtatakpan. Maya-maya nagugulantang na lamang siya sapagkat kahit hindi siya imbitahan, bigla na lamang siyang sumusulpot. Kaya naman sa kanyang pag-uwi, nangangatog ang kanyang mga kamay at maging ang kanyang mga tuhod. Pagdating niya sa loob ng kanyang pamamahay, sa gate pa lamang, nabigla siya sapagkat sa galing sa dilim itong si Dennis. Nagtataka siya, hindi man lang maaninag nga ni Carol kung nasan ba ang kanyang sasakyan. Lingid sa kaalaman ni Carol ay kanina pa nag-aantay itong si Dennis at talagang hindi to umalis mula sa kanyang bahay. Ang mga mata nga nitong si Carol matapos ngang masilayan ang biglang pagsulpot na tela kabuti itong si Dennis. Agad naman siyang kinumpronta at hindi siya nakapagsalita dahil sinabi nga nitong si Dennis, "Magtapat ka nga sa akin, Carol, ako ba'y iniiwasan mo?" At naaalala naman ni Carol ang sinabi nga ni Ronnie na dapat ay umakting lamang siya na natural at huwag magpahalata na alam na niya ang mga ginagalaw nga nitong si Dennis dahil maaaring manganganib ang kanyang buhay. Kaya naman, nagtapat lamang itong si Carol na hindi siya umiiwas, sadyang medyo busy lamang siya. At para nga mapatunayan, nag-oo na nga siya ng mga time na gusto alukin nga nitong uh, si uh, Dennis itong si Carol na pumunta sa kanyang bahay at mag-dinner. Hindi na nakatanggi pa itong si Carol. Alam niyang nakakatakot pumunta sa loob ng bahay nitong si Dennis. Batid niya na may lihim ito na marami, ngunit makakatulong ito para masolve ang kaso nga nitong si Joy. Kaya naman ginagrab na nga ni Carol ang opportunity at sayang din yon.
Maaaring ito na ang pagkakataon na kanyang inaantay at naisip niya na makukuha siya ng mga ebidensya. Ngunit hindi pa rin nawala at naalis ang kaba at takot sapagkat alam niya ang kakayahan nga nitong si Dennis. Kung nagawa nga man niyang patayin itong si Joy, maaaring hindi rin magkakamali itong si Ronnie na makakaya din niya na gawin ito sa kanya. Sa kabilang banda, magugulantang naman itong si Amber sapagkat biglang darating ang kanyang daddy. Ang akala niya ay tuluyan na nga itong namatay sa aksidente, ngunit laking tuwa niya na matapos ngang makita itong si Wilfred. Nabawasan ang lahat ng mga galit na naipon sa kanyang daddy bago pa man ito umalis dahil na rin sa gulo at tapos pang madagdagan na may issue pa itong uh, si uh, Ronnie at itong si daddy niya. Ngunit nung magsimula na magsalita itong si Wilfred, dito na nagkaroon ng habag at awa sa sinapit ng kanyang ama itong si Amber. At dito unti-unti niyang naiintindihan kung bakit nagkaganon ang nangyari, maging ang pagkawala nila. At nagsimula na rin silang matakot matapos nga makita nila na wala si Carol sa loob ng kanyang pamamahay. At nang malaman nga ni Wilfred na naroon ito sa bahay nga nitong si Dennis, nangangamba siya ng husto dahil alam niya kung papaano magalit itong si Dennis at kapahamakan ang nag-aantay sa kanya sa loob ng pamamahay nitong si Dennis, sapagkat alam na niya ang katotohanan na, na napakademonyo nga nitong si Dennis. Nakita din niya ang mga larawan ng dati niyang asawang si Joy at ni Carol, at naisip nga ni Wilfred na maaaring siya na nga ang susunod sa oras nga na hindi makuha ni Dennis ang kanyang gusto pagdating kay Carol, maaaring mangyari din sa kanya ang nangyari sa kanyang dating asawang si Joy. Samantala, sa pag-iikot nga nitong si Carol sa loob ng pamamahay nga nitong si Dennis, makikita nga niya ang mga galaw nga nitong si Dennis na kakaiba. Matapos nga itong magtanong tungkol kay Joy, ay bigla na lamang itong tumayo. Halata sa kanyang mga galaw na hindi niya gusto ang tanong nga nitong si Carol. At bakas din sa kanyang mga galaw na galit ito dahil bigla na lamang naghiwa siya gamit ang kutsilyo at malakas na bagsak. Kaya naman biglang natulala itong si Carol. Sinubukan ni Carol na magpahangin sa labas, subalit may isa pa siyang matutuklasan sapagkat ang perlas nga na nakita mismo ni Carol sa mga kamay nga nitong si Joy ay naroon sa bahay nitong si uh, Dennis. Kaya confirm na walang ibang gagawa sa pagkamatay ni Joy kundi itong si Dennis. Ngayong alam na niya, makakalabas pa kaya ng buhay itong si Carol sa pamamahay nga nitong si Dennis? Marirescue pa kaya siya nitong si Wilfred?